Manilhig ta, mga lods, kay daghang sagbot atong silong. Dako-dako na kog agi ana ganiha pa ko na nanilhig. Hawan man ning kuan ani kaning kuan sa among silong, kaning among palibot sa among silong. Pero hawan kay na tanan, pero di na amo ha. Dili na amo. So kilid na sa among balay amo lang gihawanan kay lisod pod. Sagbot kay sa katanan niya doon sa among balay, so nanilhig ko ana no. Kay daghan kay sagbot. Dako-dako na jud ko gaagi ana no, kay kani ang pagmangkon akong gisugo pa video lagi ko no hay ko mientras habang nanilhig ko, habang nagwawalis ako dyan sa bakuran namin. So yan, malaki maano na, mahaba-haba na ang nawalis ko yan. Malawak kasi dyan. Maganda ang view, tingnan nyo guys, maganda ang view dyan sa harapan kasi yung sa harapan sa amin sa bahay, ano kasi yan, palayan. Kaya ayun. So, mix-mix lang tang video natin ngayon, ang ating voice over natin. Mix-mix, may Bisaya, may Tagalog. Kay ganahan man po ko magtinagalog po usahay. So, Bisaya, Tagalog ta ani. Ayan no, dako-dako nagagagi. Medyo daghan kay sagbot pero malingas. Mas ganahan ko malingaw ko manilhig ani nana to dako bitong kuan kay inigawas nimo lami kayang paminaw na kuan. Lami ang paminaw nga hawan ang palibot sa balay ba, dili sagbot. So doon di ay diha sa ako ang gibangagan og silhig. Gihampasan ng silhig, ano pala yon? Balibulan, pwede rin magbalibol dyan. Diyan lang sa banda sa amin, sa bakod, yan lang. Kay bakuran lang. Buti nga ngayon kasi masarap na magwalis sa labas kasi nga ano, naulan na. Di kagaya nung dati na walang ulan. So nakakatamad magwalis sa labas kasi nga ano, tawag dito, maalikabok sa labas. Kaya ayun, pag ganyan na medyo mabasa-basa yung lupa, sarap walisin. Dako-dako pa gyud ang akong walisunon diha no, magdako pa jud ang kuan. Dugay pa gyud mahuman. So kini akong taga video ko nga video ko hantod nga mahuman kay may na lang naa po ko'y ipakita kay Lolo Mita sa ako ang kuan, sa akong Facebook. So ayan, hinampas na naman ulit yung ano, yung balibulan dyan, yung net, may net kasi dyan. So kinakadyawan pa ako ng pamangkin ko dyan na kawawa daw ako kasi haba ang lawak ng winawalis ko. Inutusan ko lang yan siya na videohan kunyari ako na habang nagwawalis. Para naman makikita niyo kung paano kami dito sa, lalong-lalo na yon sa ibang bansa ba yun? Kung paano dito magwalis dito sa probinsya, ganyan. Ganyan kami magwalis dyan sa labas. Ano, walis ting-ting yan. Yung Ang tawag niyan nga, walis tingting nga sa Tagalog, yun nga eh. So yun lang. So malapit na ako, malapit doon sa may tapok. Sa may tapukan ng mga nawalis ko na ano na mga tawag nito na mga kalat yan, mga dahon. Marami napansin nyo dyan sa harapan o maraming puno dyan. Puno ng mahogany, puno ng tawag nito ng yung duldol, puno ng antipulo. So pag mahangin, pag dyan galing ng hangin, papunta sa amin sa silong yung ano. So yan lang, dyan lang magtapos ang video natin for today. Thank you for watching.